Kang human rights, ako pa ang pinagbibintangan mo. Napakaulol mo naman. Nakikita na ninyo before your naked eyes what is happening to my country. And besides, when I was mayor, when I was elected mayor in 1988, I said, I'm going to build a city that is comfortable for you. Not a city full of riches, we cannot have it. Not at this time anyway. Pero sabi ko, do not destroy my city because I will kill you. Sabi ko, kayong mga durugista, you will destroy the city with the volume, with the sheer malaki, maano mahalos. Talagang masisira ang bayan ko. Ito ngayon lang, tingnan mo, babae, balatan ang muka. Sa aming panahon, nangyayari yan, pero ang nire-rape noon magaganda. Ang nire-rape noon, ang minimagine lang namin, I cannot mention her name. It's in the past and you do not have to, ano yung, ano nang, but alam ninyo yung matatanda. Kayong mga mas matanda sa akin at kaedad ko, alam ninyo kung sino yung artista ni rape. But those four guys died. They were sentenced to death and electric chair. Ngayon, kita mo naman ang ginagawa. So you have a basis of comparison. How brutal, how cruel, hideous. Kita mo, balatan ang muka, buksan ang katawan, magdito, mag-akyat ng bahay, pag alis mo, you are not comfortable. Baka yung asawa mo, if she works for just in the house, baka akyatin, rapin, tapos yung bata mo, may 4 years old ka, isali, pati anak mo. Kasi pag tingin mo nga, sige ka tingin sa bahay mo. Sabi ko, kung ganun lang naman, if you destroy my country and you force my children to eat drugs, tang ina, I will kill you.
Hindi, tapos naman, patay na gani halos lahat. Talagang yayariin kita. Kima police general ka, kay ma-mayor ka, kay ma-gobernador ka, congressman ka, yayariin kita. Sa totoo lang. You know, the presidency is a gift from God. Hindi lahat na presidente. At kita mo naman ang dinaanan ko. Would you ever really think that I would win? Kita mo naman, hindi ako umakyat ng sa rating hanggang 3434. Nag-agawan lang kami ni Binay. Do you really think that manalo ako? So kung nanalo ako, anong ibig sabihin? May utos ang Diyos sa akin. Simple lang. Wala naman sinabi ang Diyos sa akin na patayin mo lahat ng mga bad boys. No, no, God does not operate it that way. Sabi niya, yung mga pare na kalaban mo, pwede mong insultuhin. Kasi totoo naman, ay, sus, buti hindi ko alam. Pare doon sa amin, kikita pa kami dyan sa yung After Dark, yung karaoke na ano. Famous yan sa Davao, After Dark. At saka yung, ano ka na pangalan ng isa? Hindi na ako napunta. Siyempre, nahihiya na ako lang. Pero sometimes I go there just to magbigay ng, but that was, I mean, I was mayor. Ngayon, presidente na ako, mahirap naman kasi yung, alam mo, ang media, they can weave a lot of stories out of a single. Kaya ako naman, pinapatulan ko, I purposely, nagpuputang ina ako para ma-challenge yung ano. Ito si Duterte, hindi edukado. Tama, hindi ako edukado. Ang natapos ko, College of Law lang, abogado ako. Sabi nila, hindi daw ako statesman. Tama. Kasi marami na tayong abogado, wala mang subject na statesman dyan sa ano. Curriculum natin, meron ba?
Sabi nila, bastos daw. Tama, bastos talaga bunganga. Putang ina, pagkaganong kaharap ko, itong mga durugista, para itong bastos mga media, lalo ko yan silang binabastos. Para lalo magsulat na magtrabaho, bigyan ko sila ng trabaho because in the end, alam mo, in the end, she will fight against herself. Ganon yan eh. So yan ang technique niya. Ah, si Duterte nagsabi ng ganon. Totoo. May bawal ba yung... Tapos si Duterte nanghipo. Magsabi ko nanghipo ako. Sabihin ko nga na, manghipo ako kanina, lalabas yan bukas. O may kinumot na naman na tutoy ang putang ina niya. Eh, mga yung malisya nila, kasi ayaw ninyo ako maging presidente. Kasi kayong mga mayaman, may mga newspaper, yung mga UP graduates ko, no, yung mga commentator, sila may may-ari na yung, ano, yung Rappler. Kasi in the first place, you did not want me to be president because I do not belong to any of the ruling elite in this country. Putang ina ninyo, hindi ninyo po ako president. I am not your president. Manigas na kayo. Para sa tao ako. Kasi ang tao ang nagboto sa akin. Biro mo, 6 million ang majority ko. Despite of your lahat na propaganda tinapon ninyo. Of late, ito si Tatad. Siya yung may sabi na ako raw may every time yan, ako raw may cancer of the colon, tapos naoperahan na ako, ganon ganon. Well, sige rin ako sa kabalik-balik na dyan sa write-up niya sa newspaper, pati ako tuloy naniwala na. Kasi minsan, utot ako ng utot, sabi ko, bakit? Hindi, bago ako maligo, naalaala ko yung mukha ni Tatad eh. Ginanong ko yung puwit ko. Wala man. Amoy itat, pero malaman mo man kung cancer kasi it's rotting. It's infected. Wala, sabi ko, wala, wala man.
Alam mo, Tatad, sinulat mo na ako may cancer, may lahat, ganon. At ikaw pa yung yumari na namatay daw ako yung araw na yon, last month. Ako, tinatanggap ko lahat yan. In stride, politiko ako. Ikaw, Tatad, sigurado ako, baski magtanong ka, sinong doktor dito, ikaw may diabetes, advance ka na. Alam mo, Tatad, ang utin ng isang lalaki, gano'n yan. Yung kay Tatad, gano'n na. Kaya ikaw, Tatad, ikaw man nag-umpisa nito, kita kami ng asawa mo, ipahipo ko kung putang ina mo, sinimula mo ang kabastusan eh. E bastusin kita. Eh ako sabi ko sa iyo, wala akong na probinsyano ako. Wala kaming good manners and right conduct mo. Tang ina mo, basta kung sino lang ang matibay doon. So do not do unto others what you do not want others do to you. Ganon yan. You cannot have your cake and eat it too. Bago ka mamatay, ano ka pa naman, itong organisasyon ninyo para pagdepensa ng pare, Opus Dei, upos na upos ka na dyan. Well, you're a disgrace, ikaw pati yung Katoliko. Totoo lang. Kaya yung nag-una, you started it. Then, yan ang sinabi ko. Diretso na lang tayo. Karnaper kayo, lalo na patayin ninyo, mag-rape ka ng bata tapos patayin mo. You just wait. Yung nag-rape ng 4-year-old, patay na yon, ha? Baka akala ninyo buhay pa yon.
Ha? Ako maghanap ng paraan. Hindi lang. Ako yung pakulong. Hindi ka ng bata, patayin mo. Bakit kita papayagang mabuhay para man-rape uli? Tapos matimingan mo pa yung magaganda, naunahan mo pa ako, litse ka. May magaganda ra ba rito kasi? Ayaw man siyang tumingin. Tinitignan ko yung mukha niya, ayaw tumingin. Kanina pa. Alam mo, sino ako salita dito, sige ako tingin sa kanya. Ayaw talagang tumingin. Hindi ba pang ano lang ayaw, pang pakilala lang ako. Pero hindi yan kapatid mo yan ni Atty. Tolentino. Kasama ko yan sa Congress noon. Hindi yan. So corruption, alam naman ninyo. Ako basta corruption, wala. Zero tolerance. If you're incompetent, if you, lalo na kung corrupt ka talaga. Ang masakit sa akin, I have fired about 5 cabinet members, and most of them were with me in 1988 when I started to be mayor. Yun ang masakit sa akin. Sabi ko, alam mo, marunong ako magbayad ng utang na loob. Eh. Kasi kaming mga Bisaya, etc. Utang kabubuton, utang na loob. Kaya gano'n na lang ang kaya lang kung may pera ako, pagawaan ko kayo ng sapatos bago lahat ni Ma'am Orly. Sukatan mo ito lahat, Ma'am Orly, at yung huwag ninyong i-atras yung sapatos. Goma man yan. O ito, bagbigay ni Bongo. Nang bibigayan si Bongo, ibigay mo sila. You know, corruption is, marami na akong, zero ako dyan, basta corruption. Pag nandiyan ka sa corruption, well, sometimes kung hindi mo ka inadequate o hindi mo nahabol yung trabaho, I could be, yeah, fair is fair. Pero corruption,